Napakasaya niyong lahat habang ako nandito.
Galit na sumugod si Philip sa pamamahay ng mga Buencamino dahil wala itong pakialam sa pagkawala ni Olivia. Nalaman naman ni Melinda na si Victoria ang dahilan sa pagkawala ni Olivia sa mental hospital dahil pinadukot niya ito. At sobrang masaya pa si Melinda dahil tuluyan nang mawala si Olivia sa kanilang buhay at masusulo na niya si Lucas. Nangangalit sa galit si Olivia sa mga Buencamino noong nakita niya ito sa telebisyon na sobrang masaya habang siya ay nagdudusa. Kaya gustong gusto na ni Olivia na pagbayarin ang mga Buencamino sa ginawa nitong miserable sa kanyang buhay. Gayon pa man, magtutulungan na nga sina Olivia at Elias para maghiganti sa mga Buencamino dahil biktima din pala si Elias sa mga kademonyuhan ni Victoria. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa nag-aapoy na damdamin. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.